Guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung nangyari sa akin kahapon. Nabababa na ako sa tahian. Pero yun nga, yung bigla na lang may dumapo sa legs ko na na malaking malaking grasshopper o tipaklong. So yun, ah uh, mm, minsan kasi may mga kasabihan kami or may pinapaniwalaan kami na yung butterfly or kahit anong insect na pag malapit na yung mga ganyan, death anniversary, ay nagpaparamdam na sila sa amin. So, parang nung dumapo siya sa legs ko, tapos gumapang siya papunta sa taas, sa damit ko, papunta sa, sa, Kuya, papatay ng tubig. Siya papunta sa damit ko hanggang doon sa bag ko. Kaya parang natakot. Hindi ako natakot. Parang na-amaze ako doon kasi uh, sa tinagal-tagal talaga, like two thousand four pa ako nakatira dito. First time, first time talaga na nangyari, nangyari sa akin na ganun. So first time ko din nakakita ng ganun dito sa Manila. Mostly sa probinsya, pero hindi ganun kalaki, as in sobrang laki talaga niya, as in sobrang sobrang laki. So ayan, abangan nyo guys, and shout out sa inyong lahat. Ayan. So shout out sa aking buong Team Lintik. I love you all guys, and uh, have a good day. Ingat-ingat ang bawat isa. Hindi ko na po kayo isa-isahin kasi uh, may work pa po ako ngayon. Ayan, I love you all guys. I love you ate. I love you Ma'am Grace. I love you Ash. Ayan, sa I love you Kulot. Uh, ayan, I love you Dabs. I love you Mama Koy. I love you Ate Koy. Uh, sa buong Team Lintik, uh, I love you all. Lola Linas, ayan, shout out sa inyo. And shout out na rin kay uh, kay Cinco, kay Ate Mafi, ayan, kay uh, Lady Red, ayan, Fire, ayan. So, kay Red, ay Red na lang, Ma'am Red, ayan. So, and shout out na rin kay Ate Mila, kay Kuya Dante, kay Kuya Ruel, kay Kuya Hansi P M, Hansi P, Hansi, Hansi P M Vlog, ayan, kay Kuya Redler and kay Ma'am Sensitive, ayan. And shout out na rin kay I Am Mace, and shout out na rin kay um, Dan, Kuya Dante and Kuya Louie. Sa, sa lahat, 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 lahat. And kay Kuya, uh, Kuya Edwin Agamulab and Kuya King Eds and Idol Marvin. Ayan. So, shout out sa inyong lahat. Sa lahat, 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 lahat. Uh, mega, mega love shout out sa inyong lahat. Kay Inday Tunet Dalwatan. Ayan, shout out.
And kay Sis Edeline, yung mga nakasilip lagi dyan sa akin. Thank you. At kay Kuya B J A. Ayan, Kuya Ruel, nabanggit na ba kita? Ate, I love you. Sa inyong lahat, I love you. And uh, thank you so much. Mm, Daps, ingat dyan. Jojo Shan, balikan na, hindi na kami galit. Joke lang. <laughs> Basta I love you all, guys. Ayan. So, abang ito na po. Uh, share ko lang to sa inyo ha. Yun, paniniwala lang naman namin. Yung mga hindi naniniwala. Sorry, sorry. Pero para sa akin, para sa amin, yung may mga ganon, for how many times noon na nararanasan ko na uh, dumadapo talaga siya sa tabi ko. So, uh, siguro seven years na kasi akong hindi nakakauwi ng Romblon. Yung first anniversary lang niya ako nakauwi. So, parating na naman. Uh, minsan may, ano, may, may trabaho pero walang time. Tapos pag may time ka, wala kang pera, 'di ba? So yan, uh, siguro pag, pag may blessing na lang, lulusot na lang ako doon. <laughs> So yan, shout out and I love you guys. Oh. Laki, lumipad siya dito sa legs ko. Oh no. Ayan siya guys. So, malapit na ang death anniversary ng aking husband. Siguro siya yan. Ikaw ba yan, Daddy? Uh, ngayon ay June two. So, June sixteen ay kanyang death anniversary. So, first time, first time yan uli na, na nandito siya sa akin. So, it's been too long kasi mag eight years na siya. Super, super, super laki talaga as in. Ayan, oh. Ayan, oh. Musaka siya, guys. Wala, takot naman ako, oy. Ikaw ba yan, Daddy? Ikaw ba yan? Hala, super, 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 super laki. As in. So, akyat na siya, oh. Musaka siya. Laki, ang laki. Super ang laki niya, oh. Super, super, super. Super laki. Hala. Umakyat na siya, oh. Nasa, nasa damit ko na from doon sa legs. Dito na siya sa taas, oh. Pasaan ka, oy? Saan ka? Saan ka? Nasa initan man tayo, oy. Dito ko sa lilim. Dito ko sa lilim. Saan ka? Ikaw ba yan pa?
Wala, andyan na siya sa bag ko, oh, guys. Andyan na siya sa bag ko. Ikaw ba yan? Wala man ko'y budget makauwi ng ano. Ayan, oh. From doon sa legs. Paakyat siya dito. Dito na siya sa bag ko. Ayan siya, oh. Super laki niya. Ayan. Papa? Wala, oy. Nakakita na ba kayo grasshopper? First time naman to nangyari. Ah. Hala, oy. Ang laki sobra. Laki niya sobra, oh. Umakyat siya from legs ko. Umakyat siya sa damit ko, sa, sa jogging pants ko, hanggang sa makarating siya dito sa, ano, sa bag ko. Sa walong taon naman na, oy. Hala.
Yo!
Hala kayo. Ayan, oh.
Huliin ko.
Anong papaluin mo?
Huliin.
Grasshopper before. Wait lang. Utay ng ano.
Hopper. Hopper.
Wow, ang ganda, ang cute.
Grasshopper.
Numi.
Kuya!
Hmm?
Wow! Hallelujah!
Hmm. Ayan.
Ah, gusto ko siya alagaan.
Ha?
Pag may mangukuha ng bag, ayan
Gusto ko siya alagaan.
Huwag mong anuhin.
pang ayan yung pangkontra.
Pag minanguha ng bag ngayong pangkontra.
Mami, pakapunitin naman bag mo ah.
Grasshopper!
Kala, natatakot na ako di ako dyan pag
Ang galing ni Mami.
Ayun na siya. Lumipad na siya doon. Sa
nalipad pala siya.
Laki!
puno. Nawala na.
Yung tumatalon.
Ayun o, ayun o, ayun o.
Ayan. Ayan.
Yung kulay green. Kala mo dahon eh, no?
Alam mo ng dahon.